Good afternoon guys. Ang ganda ng kalangitan. Ang ganda ng weather. Ang ganda. Malinis na da guys. Malinis na mga mari-pari. Ang surrounding. Malinis na. Ito yung buhay ko dito guys. Mga pari-mari. Ano? Malinis na. Walisan, diligan. Umaga hapon para hindi mamamatay ang halaman. Kaya kailangan magtiyaga-tiyaga para hindi mamatay ang mga halaman guys. Mga pari-mari. Tahimik ngayon dito sa Tagaytay. Nandito ako sa Tagaytay. Sobrang tahimik. Walang dumadaan na tao. Kung hindi ka sanay dito guys, maiinip ka at uuwi ka talaga di oras. Pero kasi ako, sanay ako sa tahimik. Nagsawa na ako sa city. Matagal kasi ako sa Makati. Kaya mas ginusto ko rin tong malayo sa alikabok. Kasi alam mo na, hikain tayo. At least dito wala kang puro puno makikita mo. Kawayan. Ay, ang daming kawayan. Kaya kung gusto mong gumawa ng papag, pwede. May saging. Kung gusto mo ng saging, ayun o, medyo ano na, malapit na maani. Gusto mo magtinula, may papaya din doon. Ay no, may bu-, may bunga yung papaya doon, oh. Yan, dyan lang ako kumukuha. Ayun, oh, yun, yun, yun. Papaya yun.
Tas malunggay naman. Ayun, daming malunggay. Namunga na rin ang malunggay. Kung gusto mo naman mag pink salmon, ito dill. Yan, magsawa ka ng dill, oh. Ang dami. Pinuputulan ko na nga to dahil masyado nang malago. Kaya kailangan ititrim mo rin. Ayan, oh, ang bilis tum tumangkad yung dill. Pero summer na ngayon kaya medyo mainit na. Kaya kailangan mga halaman diligan hapon at saka umaga. Yan, oh, medyo basa pa yung paligid kasi din, dinidiligan ko yun sa umaga. Tapos kakagupit ko lang. Kaya sobrang tahimik. Tahimik ang mundo.